2, and 1! Yung mas malakas po sana, happy birthday, Pam, in 3, 2, and 1! Muli palakpakan ng January Happy birthday! <laughs> Ayan, thank you so much! Sige po, makakaupo na po tayo lahat. Ang staff po namin ay lalapit sa inyong mga table if that is your turn. Bago po tayo magpunta sa ating buffet area, we'll be having a beautiful pa. And of course, to all the 18 wishes, punta na po tayo sa buffet area. Again, 18 wishes. Yung kanina po nandito may mga hawak ng kandila. Doon na po tayo sa buffet area. You may enjoy the food. Sige po. And of course, for our first table, Madam, Sir, kayo na po. Sige po. So again, lalapit po ang aming staff. If that is your turn, bago po tayo magpunta sa buffet area, picture po muna tayo together with our Prince and Princess. Thank you so much! Enjoy the food and enjoy the rest of the day.
So kami po ay andito pa sa labas ng AG Private Resort. So papasok kami sa loob kasi mag-i-start na po yung program ng Debu. Ayan po ang labas ng AJ Resort. Ayan, kita nyo naman ang kanilang gayak, ang ganda-ganda, diba? Ang kanilang balloons, kulay pink.
Ganda ng ano.
Pang Debu talaga ang color. Ayan po, ipakita ko sa inyo. Ayan po, ito po ay entrance po.
And now to begin, we please welcome Jasmine Rose de la Cruz.
So ayan po, andito na po kami sa loob. Ayan po ang loob. Ayan, nakita niyo po ang view at ang kaganapan.
Ganon! Iba kagad! Chismosa, Marites, and of course,
Ayan po ang kanilang swimming pool. May bilog.
palakpakan.
As in round, as in round talaga.
Madilim na doon.
Ayan, iba't ibang hubog ng kanilang swimming.
Yung sa mga and
Ayan ang kubo.
Ayan ang kubo.
Ang kanilang kubo.
Okay. Sige po na, palakpakan po natin our 18 wishes.
First time ko pumunta dito.
You may give your name. Punta na po tayo doon sa entrance area, Tito Danny Henry Cervantes, Tito Marcelino, Ninong Rose Hernandez, Ninong Ruby Coronel, Ninong Tita
Tayo dito.
Ayan ang mga kwarto.
Luisa, Tita Glenda Cervantes. Po dito sa loob.
Lakad muna tayo dito sa gilid-gilid.
Sa lahat po ng mga nabanggit ko po na entrance area.
SCP.
And of course, syempre magpapatalo pa tayo sa mga new generation. Ulitin ko po, Tito Daddy, Edwin Cervantes, Ninong Marcy, Ninong Moises, Ninong Godfrey, Ninong Nino, Ninong Manny, Ninang July, Tito Abel, Tito Noel, Ninang Jocelyn, Ninang Maria Lee, Ninang Rose, Ninang Ruby, Ninong Rafi, Tita Glenn, Ate Hazel, Tita Beth, and Kuya John Harrison.
Yan. May 18th birthday kasi CPR ang. Ayan.
So now, this time, ganito rin po ang gagawin natin eksena. Pero hindi kayo rarampa. Okay po, shake your body together with the blessing na ibibigay ko po.
Sa gustong maligo, punta na dito sa AJ Private Resort Kapitangan, Hagonoy, Bulacan.
Okay po? The more na maraming shake, the more na maraming moves, mas maraming pagpapala yung darating kay Pop. Okay po? Kasabay ng ating biyaya, i-wave natin ang ating mga katawan. So now, to begin with, we have, and then after, na ma-reach nyo po si Pop, picture po tayo. We have Tito Daddy Edwin Cervantes! Ulit, ulit. Bigyan po muna natin ng upuan si Tito Daddy dyan sa sarili.
So, ayan po, nakita niyo ang view. Ito po ay AJ Private Resort Kapitangan. Ayan po ang taas.
Ayan, so message, and of course, and now,
Aray ko. Sa lakad tayo. So, ayan. Ang ganda dito. Try nyo pumunta. Ayan, may shower. Ayan, di ba? Okay. May parang saging dito sa likod ko. Ayan. May music kasi, hindi kaya ako ma-CPR.